Namin noong January eleven sa isang press conference. At uh, kung ikaw ba naman alam mo, nare-raiding yung mga tahanan mo, mag-iiwan ka pa ng ganong karaming baril, may granada pa. Eh hindi ka naman na uh, mangmang, ano? Hindi ka naman siguro magiging congressman kung uh, eh, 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 ka, di ba? O, alam mo nang uh, ire-raiding ka. At saka, uh, according to the report, eh, natatawa nga kami, all this evidence were in plain sight. Yung may granada daw, nasa laundry bag, may mga long arms daw, nakasandal lang sa pader. Abi, hello, alam mo nang re-raiding ka, di, binaon mo na, nilagay mo sa ilalim ng ilog, ha? Winasak mo na, nilagay mo sa ibang lugar na hindi matetrace sa'yo. Kaya uh, incredible po talaga eh, ang uh, uh, mga <laughs> pangyayari. At we have photographic evidence showing na yung roon, kundi uh, mga kawani ng C I D G nung sinecure ang premises for an hour more or less, saka pumasok yung search party. At yung mga pumasok po, may mga dala yung ibang mga uh, raiding team, ah, may dalang dala, dalawang uh, long arms. Magre-raid ka ba naman dalawang long arms mo, di ba? Usually, isang long arm, isang short arm. May mga dalang bag na kitang-kita naman natin sa video ay punong-puno. Ha? Eh kung ikaw magre-raid, ang dala mo mga bag, walang laman para doon mo ilalagay kung may makikita ka. Ito, puno eh. So, all of these uh, uh, instances uh, lend credence to our uh, contention na planted po yung uh, ebidensya. With all due respect to our police.
Yung service ng search.
Ang report, sana bine-verify namin na yung uh, adjoining farm daw na hindi naman kasama doon sa warrant, not covered by the search warrant, pinasok, uh, pinagagagapos yung mga uh, bantay doon, uh, ginawa pang tinola yung mga manok doon. Uh, so yung mga pinasok, yung uh, mga tao tinali, yung manok, tinola. So mabigat po ang uh, nangyari eh.
Kailan mo ulit kayo nagsabi si Congressman Teves at ano yung
Uh, regularly, ay uh, ina-update ko naman siya sa mga development, siyempre as uh, a, a, the person.